Good morning! Today is April four at ngayon nga yung entrance ceremony ni Caiden. Dahil sa sobrang excited, maaga siyang gumising at hindi masyadong nakakain ng breakfast. Sobrang excited na pumasok sa grade one ang anak ko. At eto na nga, binibihisan ko na siya ng formal suit niya. At sa mga hindi po nakakaalam, F Y I, dito po sa Japan, kapag entrance ceremony at closing ceremony nila, ay dapat nakasuot po sila ng formal suit. After ko nga binihisan si Caiden, ay nandito na nga siya nagpapapugi pa sa camera. Uy, gwapo. After ko nga rin magbihis, ay pinalitan ko nga rin ng diaper si baby Nia. Iiwan ko muna siya kay papa niya at siya ang mag-aalaga nito. Masyadong bata pa kasi si baby Nia para maggala. At sobrang daming tao din kasi sa school. At isa pa, hindi pa kasi nagbabakuna si baby para may protection sana siya. At habang pinapalitan ko nga si baby, si kuya naman niya ay nagpapaalam na.
Agsimsimpi ka ito'y ading, okay? Doon kayo lang kini papang agpati, okay? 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 Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Pantauras yan.
Bye-bye.
After ko nga binihisan si baby, ay nahagard na tuloy. Huy, hindi naman. Naglagay pa nga ako ng corsage na parang ninang lang. Charis. Oh, pack aura. Sinimulan na nga namin maglakad papunta sa school. Hindi naman masyadong kalayuan ang school ni Caiden. Limitado lang din kasi ang parkingan sa school. At isa pa, wala naman kaming kuruma o sasakyan para i-park. Charis. At nakarating na nga kami dito sa school ni Caiden. Pila-pila muna para magpicture dito. And now, waiting na kami dito. Nakita pa nga ni Caiden yung best friend niya sa kindergarten. At finally, nakapasok na din kami. And syempre, iba yung slippers natin panloob sa school. Sa entrance ceremony nila Caiden ay dapat pala suot nila yung randoseru nila o yung bag nila. Pumasok na nga ako sa lugar kung saan gaganapin yung ceremony. Ito yung gymnasium nila. Sobrang lawak. After ng ceremony, kaming mga parents ay nagpi-fill up ng mga papers about sa information and health ng mga bata ito. Pinatawag na ulit kami sa gymnasium para sa class photo nila. After naman nun, ilalagyan ko ng pangalan itong mga gamit ni Caiden. Lahat ng mga ito, pati mga crayons, isa-isahin ko yan. Pati mga books at notebooks niya ay lalagyan ko ng pangalan niya. Ganyan dito sa school sa Japan. Para once na mawala ito, ay may pangalan niya. Dahil tapos na nga yung ceremony, ay sabay na kaming uuwi ni Caiden.
Say hi!
Hi.
Ang gwapong bata to. Ang gwapo naman ang baby ko. Oh, big boy na siya. Grade one na, elementary. Okay.
Alas dose na nga ng tanghali nang matapos ang ceremony. At habang naglalakad, itong si Caiden ay may nakitang bakery. Sabi niya gutom na daw siya kaya bibili daw siya ng tinapay. Alam na alam niya ang bakery na ito dahil bumili na kami dati dito. Malapit na nga kami sa Apato pero hindi na nga daw matiis ang gutom niya. Ayan, sa sobrang excited kasi hindi masyadong nakakain kaya nagutom. Masarap din kasi ang paninda nila dito at gustong gusto ni Caiden.
Dumagas ni Caiden ti bakery ta mabising kano. Kita madati inted nga presento na nga cheese bread kano ni. Kaputa, grade one kano iso na. <laughs>
I, I, I just saw a golden car just go right there.
Hmm?
I just saw a golden car just go that way.
Binigyan nga ng may-ari si Caiden ng cheese bread dahil presento niya ito o regalo niya dahil mag-grade one na daw ito. Nakita ko nga yung cherry blossom ay nagfu-full bloom na. Sobrang ganda. And yun lang for today's video. Thank you for watching. Bye!